Ko pagtanggal na.
Si Marcelo matawa na.
Ganyan ang
Men ah.
ganyan ang pag-process guys, oh. <laughs>
Na urog mga veterano gid.
Ano guys, guys, oo, yan. Tapos, gi-open na ni sa among kapitan guys ang kibaw. Tapos si Laika ang tagkuha sa unod. Mm.
Dama na comment.
Awa guys, dako kaayo guys. Baw kalami.
Unod.
Tapos guys, plastic lang mong gilagyan guys kay wala man mi.
Kay wa kadagbaw na nan.
Wa man mi gadalag na nan, di man mi ready kasi okay lang ni.
Hala. Bagay hugasan na lang na pag ano.
Na si Pinyel guys, nagduwa lang guys, oh. Ang nawong ay.
Tanawa guys ang mangrove guys.
<laughs>
Mangrove adventure.
Mangrove tour to guys.
Mangrove tour.
Di ba kabilis lang.
Kuya, ah.
Tawang kapitan sa ano guys, oh, sa Tao Philippines guys, nanguha na lang kibaw guys.
Hala to Philippines. Mao.
<laughs> Oh, ang kibaw guys, dagko kayo.
Tao Philippines.
Wa na ni oy.
<laughs>
Kapitan pati sa tao Philippines.